I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Naman natin na talagang itong ating Belle Mariano ay dinumog nga sa Bacolod na kung saan inabangan nga itong ating Belle na mga bula sa airport pa lang ng Bacolod at kung saan sa BDO event ng ating Belle ay talagang hiyawan malala at sobrang ganda talaga dito ng ating Belle Mariano at mas marami pa talagang humanga sa ating Belle. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan nag-post nga ito ang ating Belle Mariano sa message sa mga bula na ayon nga sa kanya, had to delete, sorry, made a mini vlog when I was in Bacolod. At ayon pa sa ating Belle, also made a mini vlog last Sunday. Should I post it on TikTok? Na kung saan ay talagang sobrang yes na yes nga ang sagot dito ng mga bula na kahit nga talaga no, ay aabangan talaga ang post na ito na mini vlog ng ating Belle at super saya talaga ng mga bula patungkol dito. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa talaga tayong dapat abangan sa ating couple sa mga susunod pa na araw.